Hello guys, ipapakita ko lang sa inyo kung paano gumawa ng trap ng daga. Itong galon ng distilled water, 10 liters. Puputulin lang natin ito. Yan. Distilled water, 10 liters. Puputulin lang natin dito guys, para gawin nating trap. Yan. Ito na yan guys. Yung pinutol natin na distilled water empty bottle. Yan. Ito na yan guys. Itakip lang natin dito, nakatiyaya. Yan. Tapos idiin lang na to guys. Yan na. Tapos dito guys, magbilog tayo ng karton. Yan, may ginawa na akong bilog. Ito na yung ginawa ko kanina. Takip. May butas na to. Yan. Dito sa kabila. Yan. Yan na guys. So ready na yung trap natin. Yan. Yan guys. Yan. So ganyan lang guys gumawa ng trap. Ayan. So habang gumagawa, kain tayo ng candy na I-call. Yan. Ito yung ididikit natin dito sa taas para hindi siya matukwang kagad. Yan. Yan. Ilalagay natin dito sa kabila para hindi siya paikot-ikot. Yan. So, ito na yung ginawa kong trap sa daga. Ayan. May nahuli akong dalawa. Ayan guys. Dalawang piraso na huli. Ayan. Ayan, pakawalan ko na kayo.
So yan na guys. So madali lang to gayahin. Salamat sa panonood. Thank you and bye bye.